Ayan, good morning! Yamwas TV Official, shout out to you, kapatid. Ito na, nabili natin sa link ni Idol Yamwas TV. Nakita natin to kasi syempre matagal na natin pagplaplanuhan to kasi talagang kailangan natin to during latag. <laughs> Ayan ha. Gagamitin natin to pang clearing, guys, ha, hindi panungkit ng kable ng ibang player. <laughs> Ayan guys, oh. Mahaba to, mahaba to, parang telescopic type na adjustable siya para sa ating mga clearing. Halimbawa, isa sa mga napakahirap na maglatag tayo ng kable is yung maraming mga ano, mga anong Tagalog ng saging?
Saging.
Ah, saging.
Banana.
<laughs> Banana. Ayan, yung sa saging, yung mga ano niya, mga dahon niya, mahirap yan. So syempre, kahit may mga maliliit na puno-puno, pwede natin gamitin to kasi ito ay may groove din eh. Maganda to sa pag ano, parang lagari din to, guys. So sige, ayan. Buksan nyo na.
Are, tabong mo rin.
<laughs> Oh, di ba?
Idol, shout out.
Oh, shout out sa si ano, Yamwas TV.
Shout out sa Yamwas TV.
<laughs> Oh, taga ano po ni, taga Manhuyod, Bon?
Silingan ra ta dias Manhuyod, sir. Mabinay, Mabinay.
Mabinay. Oh, Manhuyod, Mabinay, Dugol ra. Bon. O sa may Shout out sa Pochero.
Out.
<laughs> So ayan guys, oh.
Kundang niya.
Ito yung ano niya, asan yung blade?
Dead.
So, yeah, binalatan muna, guys.
Napay, libig ba? Oh.
<laughs> Level bar. <laughs> Oh, ayun guys, oh. Ayan yung lagari niya. Ayan. Tapos yung telescopic niya, i-release niyo yung telescopic, try natin. Okay. <laughs> Wag lang pasobra trim ha, kasi magagalit yung may-ari ng saging.
Ay, rapi lang kuan. Bunga okay lang daon.
Ayun. Pakita mo nga, Bon.
Kuhit mo guni.
Pag kayo nag-away, itago nyo yan ha. <laughs> Ayan, telescopic din yung ano niya, yung tawag na ito, yung pole niya. So adjustable. Ano diyan, threaded? Thread dun sa dulo.
Na, panay gamit tong kawayan.
Pwede niya, slakan na.
Puthaw man na, di na pwede isungkit kuan. Pang trimming ra guna.
Gama taga to ang kuwit.
Ayan guys, oh. Mahaba siya, guys. I-release una ang taas mon.
Adlaw ra. Wala na.
Wa bay kaltas. <laughs> Salary deduction. Oh.
Pwede ra mo himong kuwit ni Chan.
Ah?
Pwede ra mo himong
Puthaw ay mo kumpiyansa na. Di na pwede.
Saging ra na.
Pang trimming ra na siya. Ah, ayan, release siya tapos straight type paglock. Mahaba, guys. Panalo. Ayan, pwede na panungkit ng saging ng kapitbahay. <laughs> Oh. Yan, panalo. Ayos. So, link guys, lalagay natin dito sa ating comment section at saka header. So, heads up, nabili natin to kay Boss Idol Lakwachero. Ano? Boss Idol, ano? Yamwas TV. Doon tayo nabili, guys. So, ayan, tag-iisa sila, oh. Ayan, goods. Goods na, guys.
Oh.